Kumpirmado, Kathryn Bernardo isinapubliko na ang relasyon nila ni Jericho Rosales. Ilang araw pa lang ang nakalipas ng pag-usapan at yanigin ang buong social media ng breakup ng KathNiel, ay mas niyanig naman ang balita ngayon ang pag-amin daw ni Kathryn Bernardo ng tungkol sa totoong feelings nito para kay Jericho Rosales. Kamakailan lang din ay napag-usapan ang biglaang paglutang ng mga larawan nila na magkasama na tila may pinahiwatig ito sa kanilang mga manonood. Past few years nang magtanong ng matanong si Jericho ng tungkol kay Kathryn kung willing ba ito na maipareho o maitambal kay Kathryn, ay kung sakaling gagawa sila ng pelikula ay hindi raw nagdalawang isip si Jericho na sumagot ng oo. Isang karangalan daw ang makatambal niya ang tulad ni Kathryn Bernardo. Ngunit ngayong araw tila mas kinikilig pa raw ang mga tagahanga nila nang naging pag-amin ni Kathryn Bernardo. Matagal na palang crush ni Kathryn Bernardo si Jericho Rosales, kung kaya't nangangamoy bagong love team na raw ata ngayon. Naging usap-usapan din kasi ang mga larawan nila na namamataan ngayon na malimit na magkasama. Marami tuloy ang nagtatanong kung ano ang mayroon sa kanilang relasyon ngayon. Naiisip tuloy ng marami baka raw may gagawin ang mga ito na proyekto o pelikula na magkasama. Pareho naman ngayon silang single, ayon sa mga netizen. Kaya hindi raw nalalayo na magka-developan sila lalo't umamin na rin si Kathryn na gusto niya talaga si Jericho Rosales.